Paso ng sigarilyo, latay sa katawan, at namamagang daliri. Ito ang sinapit ng apat na taong gulang na bata na si alias Lorna sa kamay ng kanyang madrasta. Mabait, maamo at masayahing bata. Ito ang pagsasalarawan sa apat na taong gulang na si alias Lorna ng kanyang tiyahin na si Christina Amador na residente ng Baseco sa Tondo, Manila. Kaya hindi nila sukat akalain na magagawang saktan ito ng bagong kinakasama ng kanyang ama. Kaya naman dahil sa sinapit ng kanyang pamangkin ay hindi na siya nagdalawang isip na dumulog sa programa ni Congressman Zaldy Co.
Nandun po sila sa ospital ngayon, nagpa-medical po. Ngayon po, kinukuhaan po ng dugo yung pamangkin ko. Gusto ko talagang makulong yung babae na yun kasi para di na siya makapanakit pa ng iba.
Sobra naman. Talagang pati yung tainga. Ano ito? Piningot ba ito?
Hindi ko po alam, ma'am eh. Meron pa pong ibang ebidensya na yung maselang bahagi po ng bata is may pasa po. Tsaka nakita ko rin po mismo na yung muk- kalahating mukha ng pamangkin ko is magang-maga. Sabi daw po ng bata, paso daw po sigarilyo, mama. Sa bata naman po talaga, ma'am, hindi natin maiwasan yan. Makulit talaga ang mga bata, pero yung pasensya dapat hinahabaan pa natin.
Ayon pa kay Christina, may hidden agenda ang bagong kinakasama ng ama ng bata, kaya niya kinuha at ikinunwaring inaalagaan si alias Lorna.
Pero alam ko sa sarili ko kung bakit gusto niyang alagaan para hindi lumayo sa kanya yung tatay niyan. Malusog, bibo, oo, nandun na tayo makulit. Pero nung makikita ko, isama ko siya sa mama niya para dumalaw kami sa kulungan. Yung damit, hindi maayos, hindi man lang makuskus yung paa, sapatos, yung pananamit, yung buhok, hindi malaman kung anong wari ba.
Hindi po naging maayos yung pag-aalaga sa bata.
Hindi talaga, ma'am, hindi tama yung pag-aalaga nila.
Inilapit na rin ng aming programa ang kanilang problema sa tanggapan ng City Social Welfare and Development ng Maynila.
Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Lan Aubrey Rabina, ang Social Welfare Officer one ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Baseco Satellite Office.
Tama naman po yung unang ginawa nila tita na Tanggalin po sa kustodiya ni nanay agad, ay ni stepmother, yung kustodiya ni baby para masecure po natin na safety si baby. Pwede pong magsadya po kayo dito sa opisina para po ma- makita po namin actual yung condition po ng mga bata. Then regarding naman po sa pag-file ng case po, willing din naman po ang opisina namin na i-assist po kayo sa police station.
Para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Patrolwoman Jessa Balmes.
Sa assessment ko po, ang madrasta po ng bata is maaari po siyang humarap sa kasong R A seventy-six ten or yung ating tinatawag na Special Protection of Children Against Physical Abuse po yan. Tapos kung sakasakali po at yung tatay niya hindi siya willing na mag-file ng case against doon sa kanyang kinakasama, ay maaari din po natin siyang kasuhan ng seventy-six ten.
Mm-hmm.
At the same time, yung pong tinatawag natin na obstruction of justice sa kadahilanan na dapat siyang tatay ang pumuprotekta sa anak niya at hindi niya dapat kinukonsinti ang maling gawa ng kanyang kinakasama.
Ora mismo namang umaksyon ang tanggapan ng City Social Welfare and Development ng Baseco, Manila para sa seguridad ni alias Lorna.
Naku, yung baga natin lumabas na. A, B, C, D, E. Tapos ito. Pink, ang galing. Ito. Oh, talino mo. Ito, ito. Oh, galing. Galing ko.
So, yung maitutulong namin para sa bata, syempre, una po is ma sigurado po namin na ligtas po at nasa maayos po yung kapakanan niya. So, una po, doon sa pagpo-file po ng case niya, uh, kagaya po ng nakita niyo kanina, ina-assist po namin sila through medical, then sa pagpo-file ng kaso sa police station.
Sasailalim din sa ilang pagsusuri o counseling ang bata dahil sa trauma na kanyang sinapit.
Mag-undergo po siya ng counseling, kagaya po ng pag-usapan namin kanina.
Makalipas ang ilang araw ay binisita namin sa kanilang bahay sa Baseco si Christina at ang kanyang pamangkin na si alias Lorna. Makikita pa rin sa mukha ni alias Lorna ang hirap ng kanyang sinapit sa kamay ng kanyang madrasta. Bakas pa rin ang paso ng sigarilyo sa kanyang daliri. Pero ayon naman sa kanyang tiyahin, medyo maayos na rin ang kalagayan ng kanyang pamangkin.
Okay naman na po siya. Uh, dito naman siya sa akin. Tapos pag may time po, hiniram po ng mga kamag-anak po ng, sa, ng nanay niya. Then minsan po hiniram din nila.
Pero dahil nakakulong ang ina ni alias Lorna, nagdesisyon na sila na hintayin na lang siyang makalaya bago sila magsampa ng kaso.
Kasi po, inaantay po namin yung desisyon din ng nanay at paglaya po ng nanay niya kasi siya po yung pwedeng mag-asikaso. Mahirap din po kasi na ako lang din po yung mag-asikaso kasi kung sa akin din kasi hindi ko naman din po kaya na ako lang mag-isa. Pag demanda po, tutuloy pa rin talaga. Hindi naman pwede na hindi po ano nung hindi mabigyan ng hustisya yung ginawa sa kanya nung ano, stepmother niya.
Nag-iwan din ng isang mensahe si Christina para sa madrasta na si Jenny.
Makulong siya na para madala siya yung anong ginawa niya sa pamangkin namin.
Labis din ang kanilang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co dahil sa ora mismo nilang natanggap na tulong.
Pasalamat po ako na nandyan po kayo, na nakatulong po kayo sa amin.
Isa lamang si alias Lorna sa mga minor de edad na nakakaranas ng domestic violence sa ating bansa. Kaya naman asahan nyo na ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ay laging handang umaksyon saan ka man sa mundo.
A, S, N, number two.